Ay, pek-pek ko.
Hi guys, dahil sa tagal kong di umuwi, ayan o. Talagang di ko pa alam saan ako papasok dyan, girl.
Okay.
<laughs> So, let's... Saan natin ito lalagay? Dito.
Ah, diretso na, hindi na magbaba.
Card. Passport mo. Ay, kipay mo.
First right po tayo, ma'am.
28. May halaman dito.
الطائرة بوينغ 777-300.
1.5. Pupunta po kami dyan namin.
Australia.
It's been a pleasure having aboard the flight today. On behalf of Emirates entire crew, I wish you have a
Here we are, Manila. So guys, nasa Pilipinas na ako. <laughs> Maiyak ako. Kanya, wala, malayo pa. Kita niya.
So may bagyo po.
Alam mo ba yung pangalan ng bagyo?
Ha? Maalog po kami ngayon. Our current situation.
Holding myself.
<laughs> Maalog ang airplane. <laughs> O, kita niyo naman, oh, sumasayaw talaga kami ngayon. Kita niyo ulan. So, yan naman ang ulan.
For landing.
So, ayan na. Parang maganda rito sa atin ako. Kaya, hahawakan ko lang siya.
Reaction video.
Like it. Ano? 3 minutes. Alang din. Gumabi ulit. Ayan yung labas. Tapos, ito siya. The current situation outside. But, when you see here, oh my God! May ilaw ng Pilipinas. Oh my God. Sorry, ang lakas ng ulan. Kasi talaga, ulan yan. And ulap. Ay, nasa labas na, nasa baba na kami. Well, I'm sorry. Wala talaga akong makita. Ginawa ko naman ang lahat.
Naiyak ako. Naiyak ako. <laughs> Thank you, Lord. Wag mo na. Mabilis na eh. Pagkatreno pa. Ah, oh my God. Dito na yung bansa ko. <laughs> After 6 years. <laughs> Ah, I love you.
After 6 months po.
<laughs> After 6 months lang. Oh my God. Wala na akong makita sa labas. That's it for today. At least nakababa na kami.
Gentlemen, welcome to Ninoy Aquino International Airport, where the local time is now 6 a.m.
Naiyak ako, guys. After 6 years.
and the temperature is 25 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened until the sign has been switched off.
Ano yun? Hi!
Before leaving us today, please check your seat area for any personal belongings. Thank you for flying Emirates.
I love you, Philippines.
We hope you enjoy.
Aesthetic. Aesthetic dye. Ganyan ang mga aesthetic. Hinantay ko lang bagahe ko. Yan, lumalabas dito. Wala pa.
Magano ka na, magano ka na sa ano mo.
Luggage mo. Oo, hindi. Mas box. Grabe. Yung aga-aga kang dumating tapos ganito yung pag... Parang akong aswang. Wala pa ako tulog. 3:00 na ng tanghali. Nasa bus pa ako.
The current situation now. Sleeping while stuck here. Ay, malakas ng ulan. My family calling at me. No internet and everything. Natutulog na sila. Tingnan niyo oras. Anong oras na ba? Ayan o, pakita mo kay Tongking kung saan lugar yan. Bulacan na yata ito eh. Kita mo, walang umuusad.
Oh. Pagod na ako, antok na ako, gutom na gutom na ako, ihing-ihi pa ako. You see? I'm stuck here because of the heavy rain. Mahal, I'm stuck here like 6 or 7 hours. I'm here still at the bus. The bus still not moving. Oh my God. What I'm gonna do? I'm gonna sleep here. Ya Allah, Shupiana. Shupiana nomine. Allah, bus my sorry. Oops. Enough. Wala mine. My current situation. The bus are not moving. Oh, hindi na kami gumagana, guys. Oh my God. Ayan yung sinasakyan ko, guys. Bumaba na lang ako, guys. Taga-video na lang ako rito. Current situation. Hi, guys. <laughs> Magbabalita muna ako ngayon. Nandito po kami na traffic. Abutin na yata kami hanggang bukas. I think so. So yan, kung nyo nakikita, ito ang aking sinakyan. So ito, maglalakad na lang ako pauwi ng Pampanga. Ayan. Tapos nakita nyo mga eyebag ko, laki na, no? So that's it for today. Kuya, paano open yung pinto? Tapos na po ako magbalita. Balitang balita. Kay Raquel na sira. <laughs> O, diba? Ang galing. Sir Arnel. <laughs> Point to point po yung sinakyan ko, Sir Arnel. <laughs> Ito pala yung naranasan ko rito. Nasiraan ng bait. <laughs> Nasiraan ng bait sa gutom.
Ah, ma'am.
Point to point to, Sir Arnel Ignacio. <laughs> Oh, hindi talaga nagmo-move. Anong magagawa namin? Sir Arnel, baka naman, bigyan mo kami rito ng Jollibee.
Ikaw lang, ikaw lang.
<laughs>
Ikaw lang.
Sir Arnel, Jollibee lang ba?
Wala pa naman gumagalaw dito sa atin, ma'am.
Wala po talagang gumagalaw, oh. As in.
Gusto mo gumalaw?
I think ilang oras na tayo rito?
Tawag mo si Willie. Revillame ko na may airplane.
<laughs> Sir Willie Revillame. <laughs> Ikaw na pala yung tinatawag ko, Willie Revillame.
Alam mo naman siya, airplane, helicopter.
<laughs> Wait, parang 8 hours na yata tayo rito.
Paano mo? Mas matagal pa yung flight ko yung dito.
8 hours, parang nagbalikan na ako ng Dubai ah.
Wala ka na daw pera, balik na.
Papunta 8 hours, pabalik 8 hours. So same, same. Meron pa
Biscuit kayo tayo, biscuit.
may nagtitinda pala dito. Upo muna. Ah, rito, biskuit, biskuit, tinapay.
Ito hindi alam.
Hindi na pwede.
Ay, hindi ba pwede? <laughs> Time check. 4:35.
Ah, sila.
Ito, tubig.
Balik kami dyan, balik
Kuya, nasaan ang biskuit mo, kuya?
Ito, ito, ako na eh. Tumakbo eh.
Kuya, tubig magkano yan?
15 po, 15.
Isang tubig. 15.
Ito ate.
Bayad. Sukle. Magkano tinapay?
15.
5? Magkano yan?
15.
15 rin to?
Oh, biscuit daw, tol. Biscuit, tol.
Ilan niya, ilan?
Tubig, panulak ng biskwit.
Magkano daw yung Skyflakes?
20.
Ah, may mga nagtitinda na po rito.
Ay, 40. Yosi, Yosi, Yosi. 30 lang, te.
Ah, may
Skyflakes dalawa, te.
Oh, sukli sukli.
Skyflakes? Oh, may Skyflakes daw.
Tubig.
Yung Rebisco, magkano kuya?
15 lang din, te.
Rebisco!
15 lang, lahat lang yan, te.
O, 15-15 lang.
15, 15 lahat.
Anong bibili niyo? Magsabi na kayo.
15, 15. Ano daw? Pajibar daw si Kuya, Pajibar,
Fudgy bar daw isa.
Isang
Pajibar.
Pajibar daw.
Rebisco strawberry.
Pajibar.
Oh, Rebisco, te.
Yan. Ano?
Strawberry.
Strawberry. Ilan, te?
Strawberry. Kanino to?
Isa lang daw.
Strawberry, yan, tama.
Ate daw!
O, te, ah.
Oh.
Ate, bayad!
Pero, bilis maglakad.
Ano ba, te? Skyflakes, te?
Meron na pala ako nuri. Hi guys, may sideline na pala ako.
Ah. Isa-isa natin ito. Pwede ka magtinda dyan dito.
Ito yung akin.
Isa-isa
Bayad niya po sa strawberry.
Ay, ito, Pajibar, Pajibar.
Bayad sa Fudgy bar.
Pag kinain mo yung strawberry, te, parang nasa Baguio ka.
Dalawa daw Skyflakes.
Wow.
Dalawa Skyflakes daw, tol.
Nasa Baguio ka dati. Baguio na eh.
Skyflakes, Skyflakes.
Rumakit na lang ako rito.
Magkakasakit tumulong.
<laughs>
Tanda.
Si Kuya ulit scatter na, ano, nanalo na.
Yeah, isa lang sa'yo, yeah, no? Yeah. Isa lang sa'yo, no?
Dati, Skyflakes, dalawa. Pamatawid gutom, pampatibay ng loob.
Wala naman ako mabili.
Yung panulak ko din siya.
Kaya, Skyflakes, dalawa.
Skyflakes dalawa.
Ano, tol?
Ayaw nga kuha. Hindi na makuha ba?
Dito mo lang, oh.
Di ba?
Ito mo, pabili.
Pwede dito.
Racket ko rito.
Tol, dyan mga ito mga barya, tol.
Yung mga nagtitinda.
Tayo. Kaya ba sa kuya?
Thank you.
Rebisco ang salad.
Isa pa nga rebis.
Biscuit choco?
Oo.
Oo.
Di ba? Ano?
Ibawas mo sa 50 ah.
Nabawas mo sa puti ni Kuya.
Okay, ano na daw?
O, 20 na, 20 na lang sukli ni Kuya.
O, 20 na lang.
Ah, tubig pala, tubig.
Ay, tubig, 15. Tubig, tubig, tubig.
Biscuit yun.
Hindi, dalawa lang to.
Tatlo ba yan? Dalawa lang.
Ay, kanino yung ano?
Magkano tubig?
15 po.
Kanino yung 50 kanino?
Ay, hindi, ano, kay ate yun, kay ate yun. Kay ate.
Tubig.
Hindi ako, suklihan ko na.
Mga hanap buhay po sila.
Skyflakes.
Sa Skyflakes.
Sige, alis na ako rito. Tapos na ako magtinda.
Skyflakes.
Nakikita mo tong mata ko na to? Ayan yung current situation ko rito.
Ate, add mo ako sa Facebook ah.
Oo.
Ikaw may Facebook ka?
Makita mo yan.
Naka-private ka?